Kaya yun yung bad news natin na ano ngayon, sa ngayon, mukhang mag-i-stop hiring si Maple Leaf, si Staff House. Yun. <laughs> Dito ako sa sala, no? Wala tayong ibang maano eh. Wala tayong ibang mapwestuhan eh. <laughs> Actually, marami pala tayo pwedeng pwestuhan dito sa bahay. At mo naman, maganda yung bahay natin ngayon eh. <laughs> Ano, yung sa mga nagtatanong sa akin, kung meron na ako nabiling sasakyan, oo, meron na. Pero saka na natin i-re-reveal. Dapat yung ano na, may mga pinalagay pa tayong accessories eh. Na ano, hindi pa nakuha. Ay, nako. Talagang, ano, puro palabas yung pera ngayon, no? Tapos, ang masama pa nito, puro palabas na yung pera. Wala pang overtime. Napakamalas talaga. Itong ano, dalawang linggo na. Dalawang linggo na walang overtime. <laughs> Kung kailan kailangan ko ng overtime. Eh, ganun talaga eh. Pagka ano kasi, pagka yung summer dito, talagang ano, onti lang yung ano, baboy, ganyan. Minsan nga eh, ang problema nga, di ba yung naalala nyo nung unang taon namin dito, ano pa kami? Parang sumali pa kami sa ano yung sa basketball. Ang pangalan namin, Undertimers. Kasi puro talaga undertime pagka PM ka sa mga panggabi. Ano, puro undertime. Yung ano, ang problema pagka yung pang-umaga ka, hindi ka masyadong nakakakuha ng overtime. Kasi bihira yung mga overtime sa kanila eh, sa umaga eh. Ngayon, sa gabi, mas marami kaming overtime. Kaya lang, yun nga lang, pagka summer, ano naman kami, nag-undertime kami. Tapos, yun din, unti rin yung, ano, yung overtime. Sa umaga, kahit wala silang masyadong overtime, lagi naman kumpleto yung araw, ay ano, yung oras nila. Kaya, ano, maraming lumilipat sa umaga yung mga, ano, mga pang-pamilya, yung mga pamilyado kasi magandang, sabi ni Marlon, si Marlon kasi lumipat ng pang-umaga. Sabi niya, pagka panggabi raw siya, ano, aalis siya ng, ay magigising siya, ano na, wala na yung anak niya, pumasok na sa school. Tapos, pagka uuwi siya, tulog na yung ano niya, yung, ay pagka uuwi siya, tulog na yung ano niya, yung anak niya. Ganun daw yung ano, yung parang paikot-ikot na ginagawa. Hindi na halos siya nakikita ng anak niya pagkagising. Kaya nag ano siya, nagpang-umaga siya.
Ngayon, sa umaga, siya yung nagsusundo sa ano, sa anak niya. Pagka galing siya ng trabaho, uwi siya, susunduin niya na ng from school. Tapos yun, ang dami na nilang activities kasi alas ano, mga 3:30 raw nasa bahay na siya. Parang ang dami niya na magagawa niyon, magluluto na siya, tapos ihahatid niya yung anak niya sa ano, kasi nagkakarate yung, ewan ko karate, taekwondo ba yung pinagtitripan ng anak niya, <laughs> yung makulit niyang anak. <laughs> Oh, makulit yung bata na yun pero nakakatuwa eh. Ano yun, tapos pagkatapos ng mga gagawin niya raw na yun, mahaba pa yung oras niya sa gabi na mag-relax. Ang pang-umaga kasi dito, 6:30 hanggang alas 3. Kaya ano, pabor na pabor yun sa mga ano, sa mga may pamilya. Kaya nga iniisip ko rin eh, kunyari pagka nandito na sila, kung lilipat ba ako ng pang-umaga. Eh, kaya lang, ano, okay na ako sa panggabi. <laughs> Pero tignan natin, hindi mababago yan lahat pagka yung ano na, yung nandito na sila. Anyway, yung ano, yung gusto kong gawing video pala. Baka ano yung mga bago nating tropa rito sa ano, sa Maple Leaf. Pero ano to, real talk to, real talk. Ano to, ang nangyari kasi nung una, na, kung napansin nyo dati, 'di ba, nung time namin, tuloy-tuloy pa yung pag-hire ni Staff House papunta rito sa Maple Leaf. 'Di ba, simula sa batch namin, kami nga yung post-pandemic batch 1 eh. Kasi kaya tawag namin batch 1 kasi post-pandemic kami. Pagkatapos huminto kasi yung pag-hire nila sa Maple Leaf saka sa Staff House nung nagkaroon ng pandemic. Pero nung bago pa nag-pandemic, may mga napadala na sila rito. Yun nga yung mga old heads natin na kasama rito, na mga matagal na talaga sila rito. Mga ano, tulad si Kuya April, shoutout kay Kuya April. Ano, kasama katabi ko kagahapon sa linya. Kinikwento niya 2018 pa raw silang nandito. 2018. Tapos ayun, tuloy-tuloy yung hiring yun. Tapos nung nag-pandemic, nag-stop 2019 yata. Ewan ko kung meron pang mas maaga sa kanila. 2020 yata huminto na. Tapos yun, bumalik lang 2022, kami na yun, sumunod. Kaya batch 1 kami ng ano. Kung pinapanood nyo si Emersonic, may mga ano pa, may mga ano ba to? Na interview pa si Emersonic na mga ano, mga Pilipino na kakagaling ng Pilipinas tapos nagtrabaho sa Maple Leaf. Sila Kuya Alan yan, sila ano, sila Tol, sila Alvin. Sila yung mga batch na yun. Tapos yun, nung nag-pandemic na, Eh di, kami, sunod-sunod yun. Sunod-sunod yung padala. Parang halos buwan-buwan yung padala ng mga Pilipino sa ano, sa Maple Leaf. Sunod-sunod yung hiring ni Staff House, di ba? Ano yun eh, parang halos hanggang November yata. Sunod-sunod yung padala. Kaya biglang dumami mga Pilipino. Ngayon, ano, napansin nyo, huminto. Kailan lang uli yung parang isang taon halos yung hininto niya bago uli nagpadala. Yun na nga yung mga huling batch na dumating. Yung dating, yung mga na kausap natin. Tapos, kaya yun kasi tumagal kasi, kaya sila tumagal nagpadala uli. Kasi nga, bumaba yung ano, yung rating ni Pilipinas sa yung sa qualification. Ano, parang kasi dapat yun kung saan kayo nilagay, kunyari bagong batch, mga training, ilalagay na kayo sa ano, sa pwesto na matindi. Kasi nga dito lalabas yung ano, yung experience. Kasi 'di ba, laging hinahanap ni Staff House kung meron kayong experience, 'di ba? 2 to 3 years dapat, 2 to 3 years yung experience mo. Ngayon, dito makikita pagdating dito sa training sa Maple Leaf, ang expected ni Maple Leaf, marunong na kayong humawak ng kutsilyo kasi nakalagay sa resume nyo, sa CV nyo, 2 to 3 years ang experience nyo. Ngayon, naalala ko dati si Master nung nagtitraining kami, nung unang beses na tinuruan niya ako, ang unang tanong niya sa akin ni Master, yung ano, trainer to na ano, El Salvador, ano, 20 years na yan sa Maple Leaf. Ngayon, unang tanong niya sa akin, "You know how to use a knife, right? You're a butcher in the Philippines." Sabi ko, "Yes, Master." Yun, talagang ano, parang ano nila, parang expected nila marunong na kayong humawak ng kutsilyo. Kaya hindi kayo nila ano, baby, ano, ibe-baby sa pagtuturo. Parang ipapakita lang sa inyo yung basic, tapos yun, gawin nyo. Kasi nga, yun yung nakalagay sa ano nyo, sa resume, CV nyo. Kaya nahihirapan yung mga ano, yung mga ano, hindi talaga gamay sa kutsilyo. Huminto yung pagpapadala. Tapos 1 year after, saka lang uli nagpadala. Kasi nagkaroon nga ng issue na bumaba yung ano, yung ano ba to? Yung expected na makakwalify sa pinaglalagyan nila. Yung mga nahuling batch, yung mga sumunod sa amin, kasi sa amin, sa batch namin, ano eh, halos 100% ang qualify sa pinaglagyan eh. Although binaba kami ng skill level, yung kami nga na ano, pero nasa skilled 1 pa rin kami. Skilled 2 saka skilled 1 kasi yung importante rito eh. Yun yung mga kailangan na position nung time na yun. Eh, na-qualify naman kami. Tapos yung mga sumunod na mga batch, ano na, yung parang, ano to hindi to sa paninira sa mga tropa natin ah. Yun lang yung nakita namin. Saka yung iba naman kasi nilagay na rin sa mga general, sa semi-skilled. Pero yung iba nga na pinaglagyan, ano na, hindi na nila kinaya yung training. Ngayon, sabi ko nga dito, pagka kunyari hindi nyo kinaya yung training, ibababa lang kayo ng position kasi ilalagay kayo sa pinakamataas, sa pinakamahirap. Kasi nga, nakalagay sa CV nyo, ano kayo, matindi na experience nyo. Kaya dun kayo nilalagay kaagad. Eh dito nga, yung ibang mga batch, hindi na qualify, binababa ng binababa ng position. Which is, akala namin okay lang dati at the time. Okay lang yan, ibababa lang naman kayo sa position. Yung pala, dun din pala i-base yung pagkuha ng mga tao sa Pilipinas. Na bakit pa tayo kukuha ng mga Pilipino na napakamahal sa pagpapadala? Kasi sa totoo lang, mahal ang pagkuha ng mga tao sa Pilipinas kasi ang daming dadaan sa DTI, sa et cetera. Lahat-lahat, mas marami pa silang ano, hassle sa pagkuha bukod sa mas mahal yung pagpapadala ng mga Pilipino, marami pang grueling process para makapunta kayo dito. Ngayon, sabi nila, eh, ba't pa tayo kukuha ng sa Pilipinas? Eh, meron naman mga ibang lahi dito na madali lang kunin sila, tapos mura pa yung pagpapadala sa kanila dito sa Canada. Tulad ng mga El Salvador. Ano lang sila, malapit lang kasi sila dito eh. Tapos, papupuntahin lang. Eh, ngayon, siguro, may naka-line up na. Ito yung last batch. Naka-line up sila na, ano eh, na yung kumbaga, ano na, nasa final process na sila. Kaya lang, isang taon pa yung tumagal bago sila mapadala. Ngayon, nung napadala na sila, sinabihan ko na sila na galingan nyo, galingan nyo kasi parang halos sa inyo nakasalalay <laughs> itong mga ano, yung future na mga Pilipino na kukunin ni ano ni Maple Leaf. Eh sa ngayon, sa kasamaang palad, halos isa lang yung nakapasa, naka-qualify sa original na pinaglagyan, yung nasa picnic.
Tapos, yung karamihan, yung mga nasa loin, nasa skilled 1, skilled 2, ano na sila, binaba na sila ng position. Ibig sabihin, hindi raw kaya, sabi ng mga trainer. Ngayon, sa pagkakarinig ko, sabi ni Master, na yun nga, baka hindi na raw kukuha ng mga Pilipino muna sa Maple Leaf, saka sa Staff House. Kasi nga, yun nga, bumaba yung ano eh, parang sumablay yung mga napadala na ine-expect nila mag-i-stay dun sa skill level na pinaglagyan nila. Eh, yun ang realidad ngayon. Ngayon, sabi ni Master, sabi niya, baka mag-aano muna, i-stop muna sa papadala ng mga Pilipino. Kaya usually makikita mo siguro, hindi naman to sa pag-ano hindi to 100% ano kasi trainer lang naman yung kausap ko eh. Siyempre, depende pa rin sa management ni Maple Leaf. Pero sa akin sa pag ano ko, sa assessment ko, mukhang hinto nga muna talaga kasi dahil nga doon sa mga circumstances na yun. No? Hindi to sa paninira sa mga tropa natin na nakarating na bago kasi hindi mo naman talaga sila masisisi kasi mahirap naman talaga sa totoo lang. Isipin mo yung mga dumating, meron 1 week pa lang namamaga na yung kamay niya. Isipin mo ganun kahirap yung trabaho na mamamaga yung kamay mo sa trabaho. 'Di ba? Hindi siya madali talagang trabaho. Kaya bilib ako dito kila Yorme, kila Ian na halos mag-overtime ng 16 hours, ganyan. Tapos magkasunod na araw pa yun. Ang tulog lang, tatlong oras lang. Nasa skill 2 yun na trabaho. Nagdi-debone ka ng loin. Tinatanggal mo yung buto na malalaki. Puta, minsan malalaki pa sa ano, ganyan, ganyan kahahaba. Ay. Tapos babaliktan yun ni Yorme. Makikita mo, sumasayaw-sayaw pa sa linya yun. Pagka ano, mas maliit pa sa akin yun si Yorme, saka sobrang payat. Tapos, pero kaya niya. Kaya bilib ako doon sa taong yun. Hindi, pero yun. Hindi ko sinisiraan yung mga tropa natin na hindi na-qualify sa skill level na pinaglagyan nila kasi mahirap naman talaga, grabe. Hindi siya yung basta-basta yung mga sinasabi ng mga ano, mga nandiyan sa Pilipinas na oh, madali lang yan, ginagawa ko yan dito sa Pilipinas eh. Oh, merong mga part na ginagawa diyan sa Pilipinas na gagawin mo rin dito tulad ng mga nasa picnic, yung mga nasa batline, nasa belly, ano yan eh, parang ano ba to? Nagagawa rin naman yan sa Pilipinas. Kaya lang ang problema kasi dito, yung quality ng work saka yung quantity.
Grabe yung dami, yung alam mo yun, hindi mo hawak yung oras mo sa pagtatrabaho. Meron dumadating na trabaho na dapat gagawin mo na siya kagad. Hindi yung, pagod na ako, hindi ko muna yung gagawin, mamaya na, pahinga muna ako. Sa Pilipinas kasi ganun eh. Parang ano lang eh, at your own pace, dun ka gagawa. Dito hindi. Sabi ko nga, parang robot kayo na yung piece mo, yung gagawin mo na piece, na parte ng baboy, titirahin mo yun sa gusto mo o hindi. Pag ginawa mo yan, andyan na naman yung susunod na gagawin mo. Sunod-sunod yun. Isipin mo, 8 oras mong ginagawa yun. Kaya yung mga hindi talaga sanay, mamamaga <laughs> yung kamay. Sa totoo lang, ganun talaga. Hindi siya madali. Kaya yun yung bad news natin na ano ngayon. Sa ngayon, mukhang mag-i-stop hiring si Maple Leaf, si Staff House. Ano to ito lang eh, personal ano ko lang to. Saka yung sa nakikita ko. Hindi siya in-announce ni Maple Leaf, hindi siya in-announce ni Staff House. Just to ano, to parang heads up lang sa mga gustong pumunta rito sa Maple Leaf at magtrabaho sa Maple Leaf, yung mga nag-a-apply sa Staff House, no? Mas maganda meron kayong alternative. Mag-apply na kayo sa ibang companies dito sa ano, marami tayong mga company, mga employers dito sa Canada, yung Cargill, si Conestoga, si High Life, marami pa naman si JBS. Maraming nag-hire dito ng mga ano, hindi lang si Maple Leaf, mga employer. Tapos yung mga kaano na ano diyan na parang kapartner nila ng mga agency sa Pilipinas, nandito naman sa ano sa description ko yung sila Magsaysay, ISO, sila si FMW, ewan ko kung kumukuha ng mga taga Canada pero sa UK yun. Sila basta marami, marami. Kaya wag kayong mawalan ng pag-asa kung kunyari eh gusto niyo magtrabaho dito sa Canada, marami naman pwedeng pag-applyan, no? Yun lang. Medyo mahaba na naman yung video na to. Kaya lang inaano ko kasi pinipili ko yung salita ko para baka kasi maka-offend ako sa mga ano yung mga tropa natin sa na nandito na. No, pero yun kasi yung realidad. Kaya inano ko lang, sinabi ko lang. No? Yun lang. Wala na akong ibang makwento at magluluto pa ako ng oras na. Alas 11 na naman. Mag-e-edit pa ako. Kina, like, share, subscribe yung mga gano'n. Alam niyo na yun. Kina, paalam.